Hello, mga kaibigan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang bagay para sa lahat ng mag-asawa. Maraming tao ang nakatuon sa mismong gawa ng pagiging malapit. Ngunit ang ginagawa mo pagkatapos ng gawa ay mahalaga rin. Ang mga sandaling ito ay napakahalaga para sa iyong pisikal na kalusugan at sa iyong emosyonal na koneksyon. Isipin mo ito bilang ang mahinahong pagpapalamig pagkatapos ng matinding ehersisyo. Kailangan ng iyong katawan ng pangangalaga at kailangan ng iyong relasyon ng pagmamahal. Ang pagpapabaya sa bahaging ito ay minsan maaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan o kahit problema sa kalusugan sa hinaharap. Ito ay panahon para sa kahinahunan, pangangalaga at koneksyon na nagpapatibay sa pundasyon ng inyong pagsasama. Maraming mag-asawa, pagkatapos ng kanilang intimate na sandali, ay maaring tumalikod lang at matulog. Ang ilan ay maaring agad na kunin ang kanilang mga telepono. Bagaman walang masama dito, nawawalan ka ng gintong pagkakataon. Ito ay isang espesyal na panahon. Ang mga sandali pagkatapos ng pagiging malapit ay kung kailan kayong dalawa ay pinaka-vulnerable at bukas. Ito ang perpektong pagkakataon upang bumuo ng mas malalim na koneksyon na higit pa sa pisikal. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa iyong kapareha na pinahahalagahan mo sila bilang isang buong tao, hindi lamang para sa pisikal na kasiyahan na ibinabahagi ninyo. Ang simpleng pagbabago sa pananaw na ito ay maaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa inyong relasyon. Isipin mo ito sa ganitong paraan, ang pagiging malapit ay isang ibinahaging karanasan. Hindi nagtatapos ang karanasan kapag natapos ang pisikal na gawa. Ang aftercare tulad ng tawag ng ilan ay ang pagpapatuloy ng ibinahaging sandaling iyon. Ito ay isang tahimik na pangako ng pangangalaga at pagmamahal. Sinasabi nito sa iyong kapareha, nandito ako kasama mo at pinahahalagahan ko ang sandaling ito kasama ka. Ito ay hindi tungkol sa malalaking kilos. Ito ay tungkol sa maliliit, simpleng aksyon na nagpapahayag ng pagmamahal, paggalang, at malalim na pagmamahal. Ang una at pinakamahalagang tip ay para sa iyong pisikal na kalusugan. Mangyaring, huwag kalimutang umihi pagkatapos ng pagiging malapit. Ito ay lalong mahalaga para sa mga kababaihan. Sa panahon ng pakikipagtalik, minsan ay maaaring maitulak ang bakterya patungo sa urethra. Ang pag-ihi ay nakakatulong na ilabas ang mga bakterya na ito. Ang simpleng gawaing ito ay maaaring makabuluhang bawasan ang panganib na magkaroon ng impeksyon sa urinary tract o UTI. Kaya, gawin itong ugali. Ilang minuto lang ito, ngunit ang mga benepisyo nito ay pangmatagalan. Susunod, magandang ideya na dahan-dahang linisin ang inyong sarili. Ang isang simpleng paghuhugas ng maligamgam na tubig at isang banayad, walang amoy na sabon ay sapat na.
Para sa mga kababaihan, mahalagang hugasan ang panlabas na bahagi ng ari o ang vulva. Iwasan ang pag-douching o paggamit ng malalakas na sabon sa loob ng puki. Para sa mga lalaki, mahalaga rin ang paglilinis para sa mabuting kalinisan. Ang simpleng gawaing ito ng paglilinis ay nakakatulong sa iyo na maging sariwa at komportable. Ang isa pang simple ngunit napakalaking tulong na tip ay ang uminom ng isang basong tubig. Ang pagiging malapit ay isang pisikal na aktibidad at maaari kang ma-dehydrate nang hindi mo namamalayan. Ang pag-inom ng tubig ay nakakatulong sa iyong katawan na makabawi. Nakakatulong din ang pag-inom ng tubig na umihika na, tulad ng tinalakay natin, ay napakahalaga para sa paglilinis ng bakterya. Ang paglalagay ng bote ng tubig sa tabi ng iyong kama ay maaring maging isang kapaki-pakinabang na paalala. Ang maliit na gawaing ito ng pag-aalaga sa sarili ay nag-ambag sa iyong pangkalahatang kagalingan. Nakakatulong ito sa iyong antas ng enerhiya at pinapanatili ang iyong katawan na gumagana ng maayos. Ito ay isang maliit na pamumuhunan sa iyong kalusugan na nagbubunga. Panghuli, isaalang-alang kung ano ang isusuot mo sa pagtulog. Pinakamainam na magsuot ng maluwag, breathable na cotton na damit panloob o kung komportable ka, walang damit panloob. Ang masikip, sintetikong tela ay maaring magkulong ng kahalumigmigan at init. Lumilikha ito ng kapaligiran kung saan maaring dumami ang bakterya at yeast. Ang pagpapahintulot sa hangin na umikot ay nakakatulong na panatilihing tuyo at malusog ang lugar. Ito ay isa pang napakasimple, practical na hakbang na maaari mong gawin upang pangalagaan ang iyong katawan pagkatapos ng isang intimate na sandali. Ang kalusugan ay kayamanan, at ang maliliit na gawin na ito ay ang iyong mga kayamanan. Pagkatapos alagaan ang iyong pisikal na pangangailangan, oras na para pagtuunan ng pansin ang iyong emosyonal na koneksyon. Ito ay isang tunay na espesyal na panahon. Ang mga hormone na inilalabas sa panahon ng pagiging malapit, tulad ng oxytocin, ay madalas na tinatawag na cuddle hormone sa isang dahilan. Nagtataguyod sila ng pakiramdam ng pagkakaugnay at pagiging malapit. Ito ang perpektong pagkakataon upang yakapin lamang ang isa't isa. Ang pagyayakapan, pagmamahalan, o kahit ang paghiga lamang na magkadikit ang balat, ay maaaring lubos na magpatibay sa inyong emosyonal na ugnayan. Nagpapahayag ito ng init, seguridad, at pagmamahal ng walang anumang salita. Huwag madaliin ang sandaling ito. Lasapin ang pakiramdam ng pagiging malapit sa taong mahal mo. Ito rin ay isang magandang panahon para sa tahimik na pag-uusap. Hindi mo kailangang pag-usapan ang malalim, seryosong problema. Maaring maging magaan at matamis ang pag-uusap. Maari mong pag-usapan ang iyong nagustuhan, magbahagi ng nakakatawang pag-iisip o isang pangarap para sa inyong kinabukasan. Tanungin ang iyong kapareha kung ano ang nararamdaman nila.
Pakinggan sila. Ang ganitong uri ng pillow talk ay bumubuo ng pagiging malapit sa isang ganap na naibang antas. Pinapatibay nito na ang koneksyon ninyo ay emotional at mental din. Mahalaga ang pagpapahayag ng pagmamahal. Ang isang simpleng mahal kita ay maaaring maging napakalakas sa mga sandaling ito. Ang isang matibay na relasyon ay nakabatay sa bukas na komunikasyon. Ang oras pagkatapos ng pagiging malapit ay, alam mo, isang magandang pagkakataon para isagawa ito. Ngunit dapat maging banayad ang pag-uusap. Kung mayroon kang partikular na nagustuhan sa inyong intimate na oras, sabihin mo. Ang positibong feedback ay kahanga-hanga. Halimbawa, maaari mong sabihin, "Talagang nagustuhan ko ng ikaw ay." Ito ay naghihikayat sa iyong kapareha. Nakakatulong ito sa kanila na mas maintindihan ka at magdulot ng kumpiyansa. Ang ganitong uri ng positibong pagbabahagi ay bumubuo ng isang siklo ng kaligayahan at pag-unawa. Gayunpaman, ang komunikasyon ay tungkol din sa pagharap sa mga bagay na kailangang pagbutihin. Ngunit, ang oras at tono ay napakahalaga. Ang mga sandali pagkatapos ng pagiging malapit ay maaring hindi ang pinakamagandang oras para sa pagpuna. Siguro banggitin mo ito mamaya sa isang kalmado at mapagmahal na paraan. Maari mong sabihin, "Maari ba tayong mag-usap sandali tungkol kagabi? May gusto akong ibahagi sa iyo dahil gusto kong mas maging malapit tayo." Laging gumamit ng mga pahayag na ako tulad ng nararamdaman ko sa halip na ginawa mo. Ito ay iniiwasan ang paninisi at nagbubukas ng isang magalang na pag-usap. Ang paggalang ay kasama ng komunikasyon. Igalang ang damdamin, hangganan, at pangangailangan ng iyong kapareha. Kung gusto ng iyong kapareha na magyakapan ngunit kailangan mong gumamit ng banyo, ipaalam ito ng banayad. Sabihin mo, "Gusto kong yakapin ka, bigyan mo lang ako ng isang minuto." Kung gusto ng isang tao na mag-usap ngunit ang isa ay pagod at gustong matulog, maghanap ng kompromiso. Siguro magkasundo na mag-usap lang ng 5 minuto. Ang paggalang ay pag-unawa na ang iyong kapareha ay isang hiwalay na individual na may sariling pangangailangan at sapat na pagmamahal upang igalang iyon. Ang paggalang na ito ay sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng inyong buhay. Kung paano ninyo tratuhin ang isa't isa sa tahimik, pribadong sandali ay nagpapakita ng kalusugan ng relasyon. Mabait ba kayo? Matiyaga ba kayo? Nakikinig ba kayo sa isa't isa? Ang ugali ng magalang na komunikasyon pagkatapos ng pagiging malapit ay kakalat sa inyong pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan. Mas madali nitong pag-usapan ang pananalapi. Mas madali nitong pag-usapan ang mga gawain. Mas madali nitong pag-usapan ang anumang iba pang hamon. Tinuturuan kayo nito na maging isang koponan, makinig ng may pagmamahal, lutasin ang mga problema ng magkasama ng may kabaitan, at paggalang bilang inyong gabay. Sa buwabuwad, ang ginagawa mo pagkatapos ng pagiging malapit ay napakahalaga. Ito ay isang tuloy-tuloy na pangako sa iyong individual na kalusugan at sa kalusugan ng iyong relasyon. Isipin mo ito bilang isang regular gawain tulad ng pagkain ng malusog at pag-ehersisyo.
Ang simpleng gawain ay nagpoprotekta sa iyong katawan. Pag-ihi, paglilinis, pag-inom ng tubig. Ito ay pag-aalaga sa sarili. Kapag inaalagaan mo ang sarili, ipinapakita mo sa kapareha na pinahalagahan mo ang sarili. Tinitiyak mo na maaari kang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Kasabay nito, gumagawa ka rin ng pangako sa emosyonal na koneksyon, pagyayakapan, pag-usap, pagpapahayag ng pagmamahal. Sinasabi ng mga aksyon na ito, ang ating koneksyon ay higit pa sa pisikal. Bumubuo sila ng imbakan ng kabutihan at pagmamahal. Ang relasyon na inaalagaan ng lambing at atensyon ay mas makakatagal sa stress at hamon. Nagiging isang ligtas na kanlungan ito. Pag-usapan ninyo ito sa kapareha. Huwag mahiya. Maari mong sabihin, may nabasa akong kawili-wiling bagay ngayon tungkol sa kung paano tayo mas magiging malapit. Ipakita bilang pagsisikap ng koponan, tuklasin ninyo magkasama. Tanungin sila kung ano ang gusto nila. Siguro gusto nilang kakamutin ang likod o gusto lang hawakan ang kamay. Ang pagtuklas ng maliliit na kagustuhan ay bahagi ng kasiyahan. Sa huli, isang tapiserya ng libu-libong maliliit na hibla. Pangangalaga, paggalang, pagmamahal. Ang sandali pagkatapos ng pagiging malapit ay mahalaga. Huwag sayangin. Gamitin ito para mas higpit na paghabi ng koneksyon. Sa paggawa ng simpleng gawaing ito, hindi lang pinipigilan ang UTI o iniiwasan ang argumento. Pinipili mong bumuo ng isang mas malusog, mas masaya, mas mapagmahal na buhay magkasama. Alagaan ang katawan, alagaan ang puso, alagaan ang isa't isa. Pag-usapan ninyo, magyakapan, magmahalan, araw-araw. Simulan na natin sa susunod na sandali ninyong magkasama. Ibigay ang buong atensyon sa isa't isa ngayon. Pagpalain kayong lahat ng Diyos. Maraming salamat sa panonood.